Good day everyone! May binili tayo sa Shopee, battery charger ng ating motor kasi yung ating battery ng tricycle, yung Monarch, parang di nagcha-charge. So, anong nangyari? Dumating na nga yung battery charger. Ito, yung Intelligence Pulse Upgrade 400 ampere. So ayan, kinabit na natin. Ito yung battery ng ating Rusi Pulse 150. Sinarge natin, gumagana pa siya. Kanina, kinabit natin yung sa Monarch na battery, hindi nagcha-charge. So talagang positive yung nangyari na hindi talaga mag-charge yung kasi talagang sira na talaga. Dito ang ating Rusi na ating pinalitan nakaraan, nag-charge pa. So magamit pa to. Ito yung battery nating scooter na Rusi Pulse 150. Magamit pa to. Pero yung isa na Monarch, wala na talagang pag-asa. Hindi siya nag-charge. Ito ngayon ay nag-charge pa. Kita nyo naman, umaabot pa siya ng 3.3, 14.4 volts. So makikita natin yan mamaya. So mapapakinabangan pa natin to sa ating mga susunod na DIY. Kasi 12 volts naman to. Ito yung ating pinalitan eh. In-order natin to. Ito yung battery na pinalit natin doon sa ating Rusi Pulse 150. Lead acid battery MF7A-B. So yan. So mula noon hanggang ngayon okay pa rin yung battery natin. Ito 3 years bago natin napalitan. Pero gumagana pa pala. So nagkamali ako nung nakaraan. Nakakala ko battery relay lang kasi tapos nun sira yung relay. So ayan, napatunayan natin dahil sa battery charger okay pa yun. So nawala tayo kasi may bumili. So ito yung ating stock ng ating Monarch na motor. So ito yun. So talagang dead na siya. Para ma-review natin na tama, kita nyo naman ito, nag-charge. Charge yun eh. May blink. Ito yung palatandaan niya, blink. Tapos itong ano, settings, kung gusto nyo ilipat tong kung kotse, ilipat nyo lang to dito. Ito naman sa motor. Tapos syempre yung intelligence niya para automatic kung ano yung battery na ginagamit mo, mabasa niya. So ayan, charging siya. Ayan o, kita nyo naman, nag-charge. So mukhang okay pa yung ating battery ng Rusi Pulse 150. Pero itong sa ating tricycle na Monarch 175cc, ay talagang dead na. So makikita nyo naman, tayo natin. Ito yung Negative to eh. Tanggalin natin parehas. Kabit natin dito. Ito, eh, negative. Okay. Kita nyo naman, di umandar yung ating charging na battery. So talagang dead na yung battery ng ating Monarch. Hindi ko alam bakit ganun nasira agad. Wala pang isang taon yung motor, nasira agad to. Kaya ang findings ko talaga to, nasira yung ating battery dahil dun sa pag-welding ng sidecar. Siguro hindi tinanggal to. Yun, natigil yung ating video kasi mayroong bumili sa tindahan. Pabalik-balik. Kabili ng C2, tapos bumalik uli, bumili ng C2, bumalik uli, bumili ng C2. Kaya hindi natuloy. So ito nga, back tayo sa ating content ngayon. Hindi mo tayo sa farm, hindi mo tayo sa ating battery. So hindi siya gumagana. Dead na talaga tong battery. So junk shop na to. Kukunin to ng 20 pesos eh. So junk shop na. Ito, pwede pa magamit. Kaya charge natin. So ayun lang. So ito ay ating nabili sa Shopee. O, yung link nasa description. Pa-check na lang para makapunta kayo dito. Yung pinili natin, Intelligent Pulse Upgrade, yung upgrade version na. Balik natin na. Yan na, kita nyo naman, hindi talaga nag-charge. Balik natin, tanggalin natin ng negative. Tanggalin natin ng positive. Balik natin dito sa positive. Balik natin dito sa negative. O, yan. Charging siya. So, kita niyo yung ano nyo, gumagana, 13.9 volts, walang pa. So, okay na okay pa yung ating battery ng Pulse 150. Yeah. Napabili nga lang tayo kasi taka ko nun, bago yung baterya. Tapos pinacheck natin, yung relay naman yung nasira. Pero ayos pa pala yung battery. Pero okay lang, magamit pa rin. Ito, wala na. Peace out na. Dead na yung kanyang, dead na talaga yung battery. Wala nang pag-asa magamit, kaya diretso junk shop. So, ayun. So, kung sino pa po, kung naghahanap ng battery charger ng motor, diyan pa yung link description. So, okay na okay na po yan. Ayos na ayos. Nakikita nyo na, gumagana din pati. Maganda dito kasi meron din siyang exhaust fan sa likod. So, ayan po ang ating review for our content for today. So, don't forget to like, share, and subscribe. Salamat po.